Patos ako at nagmedyas, maghubad ako nito. Wait lang. <laughs> Aray ko, <laughs> sakit sa paa ko. Ah! Sakit ako paa. Uy, Ginoo ko, mabasa ko. Sanina, ining taas ra ba kayo ni akong sanina? <laughs> Kung sinina, perting taas ah. Saan mo diya? <laughs> Aray ko. Diyos ko. Hiningal. Uy, may ano ba rin mo yung tsinelas mo?
Ah, saan ma'am? Sa, mm, ano po ma'am? Ah, hindi po ba kaya ng inyong gagawin po sa transient po? Kasi ang ano ko lang ma'am is contact lang po kay Ma'am Alele for floating cottage ma'am. Opo ma'am, opo. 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 Yung dinaanan ko papalabas po doon sa may palengke po sa gas station, doon po kayo.
Malayo pa ba?
Opo, contact.
Ang cute ng bibi, oh. <laughs> Buti pa yung bibi, oh. Talo kay si bibi. Yan. <laughs> Eh, Bila! <laughs> Ang cute ng bibi, oh. Agoy, Ginoo. Mulusob sa day tayo ni. Bago makaabot sa ano. Tugnawas tubig, oy. Sakay pa day ta diri, oh. Agoy, Ginoo ko, parang may, may ano sa pa ako. Bi, ah, ay, Ginoo. Sige, sabak na. Nay, nay, na ako maapakan nga. Mga lumot ba? Lain kay istanan. Diyan kami sasakay.
Little Boracay.
Little Boracay. Punta daw kami sa Little Boracay.
Bababa tayo sa Little Boracay.
Aray ko. Yung maapakan ako ng lumot o lain kay istanan. Kuntil. Agoy. <laughs> Ay, sige na. Ay, napakan ko na naman yung ano, balahibo. Di ba makain yan, no? Teka lang po.
Nakakanya po yan. Pinapuputi pa po lang yan bago kainin.
Ah, thank you. Diyos ko.
Hoy, harap kayo lahat dito. <laughs>
Hello, hello! Hello guys! Ay, di ba, ano rin yung balsa niyo mamaya?
Picturean! Cute naman yung kulay nila, oh. Uy, may ano na pala dito, buhangin, oh. Wow, banana ko. Ganda yan, oh. Banana ko. Sarap yan. Oh my God. Oh my God. Nag- Nagimba-kimba. Hala, hala. Diyos ko, Lord. Diyos ko, kahadlok. Nagimba-kimba yung among gisak. Ha? Nadlok ko. Nadlok ko ba? Kay nagimba-kimba. So, mga naog ta diri, guys. Diri ta sa buhangin. Hmm?
Biglang ning kimba-kimba. Midugko, midunggo, midunggo na pod mi dire. Ay, agoy, gauyog-uyog. Agoy, gauyog-uyog na naman. Diyos ko.
Kanina, pasukan, tenga ko.
Imong gipansin? Mm. Ha? Dagko kay mga bato dire oh. Sige po. Ayan, lawom kaayo.
Una, magdaon-daon yung kanin. Daon-daon.
Budol, budol fight, budol fight. Sige, banat budol fight. Busog nga ako eh. Masaya na ako. Nakita ko kayong masaya. <laughs>
Um, masaya, masaya na si ate, naka-video na siya. Daming handa niya ate, oh.
Nabusog na sa tingin sa mga pagkain.
Dami mong handa pala, ate.
<laughs> Ha?
Dami mong handa pala.
<laughs> Daming kong handa, oh. <laughs>
Hazel, pag gutom ka na, wala nang pagkain.
Wala nang pagkain. <laughs>
Yun lang.
Kawawa yung iba, una silalim. Pwede tayo gagawa di ano. Oo nga eh. Di ba dahil binigay na to? Hindi.
Hindi, iwan natin to rito.
Ah, akala ko ibigay na to. <laughs> Madalhin?
<laughs> Kasama.
Oo. Oh. <laughs> So, ayan to.
Siguro sabi niya,